Hi guys! Tayo ay magluluto ng paksiw na isda today. But hindi ako ang magluluto, kundi si Inday Rina. Asan ka na, Day?
Ha? Wait, wait.
Ito na yung ating kusinera for today's video. <laughs> Yan ang ating kusinera for today's video. Smile, Day! <laughs> Ito pala yung isda niya, oh. Kasi isda niya to, luto niya. <laughs> Tapos kami, makikikain lang kami. Yun ang role namin for today's video. <laughs> Guys, may galit siya sa amin, no. Parang ayaw niya ipakain to. Ang daming sili. <laughs> Binalatan pa yung sili, guys. <laughs> Ay, nagsaing. Ang aking ano lang for today's video ay magsaing. Ayan, nagsaing ako. <laughs> Nagsaing ako, guys. Ganito magsaing dito sa Saudi.
Yung isa.
Kaya nga eh. Hindi naman maano.
Ay, oo si ate.
Ang bagal na ng chef cook ngayon, Guys, ba?
Hindi, padalahan na lang natin.
Bilisan mo dyan, chef. Oo, nangahulog na. Ano nga itong chef today? Yan guys, lagyan niya na ng paminta. Ay, grabe, diretso sa paminta.
Kunti lang.
Yan, garlic powder. Kasi wala kaming garlic na ano. Garlic powder lang yan.
Ayan na.
Ah, lagyan natin ng mantika, guys.
Ang atong magic.
Ayan, toyo sa utak.
Ito yung mga toyo namin.
Mga tuyuin. Ayan, takpan na natin yan, guys. Ayan, guys, ating buksan at nang malaman. Ayan na.
Buksan mo na.
Ayan, kainan time, guys. Hi, Day.
Wala naman si Asma.